Napasabak po ang mga taga <laughs> Central One. Ayan, pulang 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 pula na po.
Mag-picture tayo pa-selfie.
Tamis.
Oo, hinog na hinog. Kagat kayo sa ano? Sa puno pag yung unang ano. Yan po ang mga nagagandahang ano ng Central One.
Bag ko wala naman. Halika Maris, tayo aakyat.
Ayan po. Ah. Ayan. Magsawa kayo. Pag lumabas ng nito, may bayad na yon. <laughs> Ah, <laughs> kung kaya nyo kumain ng limang kilo, kumain na kayo.
Kung kaya niyong kumain ng limang kilo, kumain na.
<laughs> Oh. Ayan, oh.
Si Meng pala ang order na lansones.
Limang kilo. Mm, ayan. Oh, magpicture-picture na kayo.
Ano na?
Ha?
Ayan, pwede abutin.
Yan, mama, tinira ko.
Oo.
Tsaka yun.
Ako dito sa bubong.
Hmm.
Tsaka yung nando sa may, ano, likod.
Ayan. Mm.
Tsaka ito.
Ha?
Yan, tinira ko.
Oo. Ayan.
Kaya nang abutin, no?
Oo. Kaya ka. Ah, sige, kata. Dali.
Yung bag mo ate, hindi mo inano.
Oh.
Tayo, atak.
Ayan.
Yan, atak.
Oh, ata! <laughs> Kain!
Wala pa.
<laughs> Ah.
Ayan ang abot.
Abot. O, abutin mo. Ah.
Hindi masyadong abot.
<laughs> Ayan. Okay, mamaya po, guys. Ayun naman. Yung isa doon. Mm.
Mama, nang sasalang ko sinaing.
Oo, meron man kaming sinaing pang pang ano, pang tanghalian yung ating ano.
Ano yung sinaing kayo?
Sup-sup.